Tanim lang po natin siya ng ganito. May mga ano po, turn po siya, ayan. Kasi yung iba nagsasabi bakit wala daw ano, tinik yung aking calamansi. Eh, hindi naman talaga siya makikita kasi maliit siya. So hello everyone! Sa video natin ngayon ay ibabahagi ko sa inyo kung paano ko pinoproning or pinuputol yung aming calamansi at papaano ako mag-e-experiment tayo ng magtatanim tayo ng cutting calamansi in a pot. And ngayon ay December pa, so sa previous ko na video guys ay sinasabi ko doon na magpo-pruning tayo by February or March, but this time ibabahagi ko sa inyo at mag-e-experiment tayo na ngayon ko na siya ika-cutting this December and tingnan natin kung magsusurvive yung ating cutting calamansi. So ito yung ating calamansi na hindi pa naputulan. At ito naman po yung after actual na calamansi in a pot. Kung makikita nyo, ang dami ko dyang pinutol. So hindi na masyadong dikit-dikit yung mga branches. And yung mga unwanted branches ay pinutol na natin. So hindi pa talaga siya full na pruning. So may iniwan pa ako dyan na medyo iilan-ilan kasi gusto ko silang i-pruning sa February tsaka March. And ito na nga yung mga kinating ko. At so ipapakita ko sa inyo paano itatanim yung cutting calamansi in a pot. Mga reason po na iniwan ko yung iba. Halimbawa dito kasi may mga bulaklak. Mga ano na siya. Nakikita nyo, mga bunga. So paanohin ko muna yan sila, palakahin ko muna yan sila. So ang mga unwanted na mga puno-puno is ito po. Kinukuha ko siya para yung energy ay mag-focus sa may bago na naman siyang tutubo na mga leaves at medyo giginhawa yung ating tanim. So marami pa po dito na mga gusto kong kuhain sa February at saka sa March. So Sa ngayon, ito lang muna yung ginagawa ko. Kinukuha ko yung ibang branches na mga unwanted. So, kung makikita nyo po, ito, kasi super wala naman siyang gamit talaga. So, kinukuha ko siya. Ito, ganun din. At saka kinukuha ko yung iba dito para mag-produce na naman dito ng mga bagong buds. So, at saka dito, marami akong pinuputol. Ito rin para mag-create siya ng bagong buds. So, try natin siya ditong ilagay yung mga cutting natin na calamansi. Guys, ito yung mga na-cutting natin na mga calamansi, na mga branches. So, magse-select tayo ng ating itatanim na cutting. Oh, ito, parang pwede natin tong itanim. So, putulin lang natin siya. Gusto ko siyang iwan ganyan. Kailangan natin siyang kiskisin dito para dyan po mag-recreate yung ating roots. Ayan. Tatanim ko siyang ganyan para dito magki-create yung roots po. Kailangan siyang kiskisin. Tapos puputulin natin yung medyo ibang mga kuan, mga leaves or ganyan, ganyan. Kasi kailangan niya ng maraming energy bago lang kasing bini. So, ganyan po ang gagawin natin. Gusto ko rin siyang itanim. Putulin natin siya dito. So, kikiskisin natin dito. So, ayan. Dalawa na tayo. Try natin tong itanim. Kasi may ano siya, may bunga oh. Pinutol ko siya para yung iba doon is doon. Tanim natin siya. Ito.
Kailangan bawasan kasi yung mga leaves, guys, para yung kanyang energy ay hindi, kailangan niya kasi ng energy. So, bawas-bawasan konti ang leaves para hindi masyadong maraming energy ang mawawala. Ayan. Ito yung mga itatanim natin, guys. Ayan, kinikiskisan ko na yan sila. And, so, ayan na, guys. Tatanim lang po natin siya ng ganito. So, tusok lang po natin to. Tutusok lang po natin ganyan. Medyo mga ganyan po kahaba yung tusok or mas mahaba, mas maganda para yung roots mas marami siyang posibilidad na magka-roots. So, yan po. Naitanim na natin. So, very important po, guys. Ayan. Kung makikita nyo. Yan yung mga 1, 2, 3, 4, 5 yung natanim natin today. So, ang very important din after planting ang mga cutting na tanim, mga cutting na tanim is diligan po natin. Kailangan, guys, ano, wag natin silang ipa-dry para yung roots niya is mag-ano siya, magkakaroon siya ng maraming roots. Wag nyo pong ipa-dry yung kanyang kung saan nyo siya nilagay kasi para magbi-build yung bago niyang roots. Ayan. So, yan lang po sa ngayon. And i-update ko po kayo kung in this winter time na maging successful po yung ating pagka-cutting, pagtatanim ng cutting na calamansi.
So that's it for now and thank you so much for watching. I hope na nagustuhan nyo ang aking video. Please do like, subscribe, comment, and share at mag-comment po kayo sa comment section. Maraming maraming salamat sa inyong oras at hanggang sa susunod ko pang mga video at i-update ko kayo. Bye-bye!